And guys, dito naman tayo sa pwesto ni Boss Danny. Good morning. Boss Danny, magkano nga yung benta mo dyan? Sa mga rim?
Mga rin ko two fifty.
two fifty ang isa.
Ito kuya, ano na, una na lang po ano mo dyan, bibili nyo, ayan lang, gagamitin na po. Magkano po sa ano yan, tatlong libo yan. Sige, ano, bigay ko sa'yo four fifty, hanggang doon lang tayo. Ano po, okay na po yan, oh. Oh, inayos ko na po yan, eh.
Gulong goma, two hundred din. Ayan guys, sa mga gulong, no? two hundred. Dito, two fifty hanggang two hundred sa mga rim na yan. Yan. Dito, five hundred.
Oo, five fifty.
five fifty.
Ano lang ano yan, gagamitin na lang yan.
Oo, gulong lang sa unahan, no? Kailangan ito. Gagamitin nyo na to. Etong batalyan to, one two fifty.
one to fifty.
Etong red, saka yung blue. Ay, sa
Yung white, yung white ano, ah, isang libo.
isang libo dyan sa white guys, no?
Ito kasi may pedal na eh, may pedal na kasi.
May pedal na nga pala tong isa, oh. Oh, yan, may pedal na. one two fifty guys.
May mga ano na yan, may mga ano na yan, bearing.
Oo, may bearing na, no? Yun, kakabitan nyo na lang ang pedal. So, one thousand dyan sa white, no? Dito, ha?
three eight fifty.
three eight fifty na lang. Bumaba. Lalong bumaba, guys, oh.
four, four five na, di ba?
Oh, four five. So, ngayon, three eight fifty na lang.
Ano, pinaubos ko na lang eh, may darating ako eh.
Ah, may darating palang bago, mga idol. So, paubos na lang to ni Boss Danny, no? Kaya, three eight fifty na lang dito. Yan, oh. Yan, oh. Wala na kayo pang ibang bibilin dyan. Tatakbo nyo na lang yan.
Yun na lang yan.
Oo. Yan, ha. Patatakbo nyo na lang, guys. three eight fifty.
Ito, bumili kayo ng nakaw yan.
Oh, dito legit, no? Oh, hindi kayo tatakbo dito. Dadalhin yung ano. Ayan, hindi nakaw dito, guys, no? Mga bago yan, no? Oh, three eight fifty na lang ang bigay ni Boss Danny. Oh, pwede naman. Bahala na kayo tumakbo. <laughs> Ah, three eight fifty dyan. Mga bago. Yan, oh, three eight fifty mga idol. Dito na kayo sa pwesto ni Boss Danny, no? Yan, dito sa Carmen Planas, no? Sa may video. Yan, dito lang siya sa baba na to. Yan, sa gilid ng video, no? So, dito naman tayo, guys. Dako naman tayo dito sa mga kalan, no? Yan. Boss Danny, dito sa kalan mo.
Yan, sa mga kalan na yan.
seven fifty. Tapos ano, ah, nine fifty.
nine fifty dito sa malaki-laki to, no? Yan. nine fifty, seven fifty dito, guys, no? Yan, no? Ice, no? Machine, machine, no? So, yun, no? Ano ng yellow, guys, no?
six fifty at six fifty.
six fifty dito. Yan, six fifty dito, mga idol, no? Etong single burner natin, six hundred.
six hundred.
Yan, six hundred.
Induction, six fifty.
Induction, six fifty. Oh, yan, no? Guys, may mga range na rin dito, no? Oh, guys, sa mga range na to, no? Yan, no? Kompleto to.
Wala ba kasama kami yun? Yung
Ito, Boss Danny.
three fifty.
three fifty, guys, dito.
Parang wala pa fifty isa bili mo dyan.
Yun, no?
Dalawang piraso yan. two, four, six, eight.
Yan na, three fifty. two, four, six, eight, walo.
Parang forty lang isa.
Yan, ha.
May, may bawas pa ba?
And combination, no?
May bawas pa. O sige, four hundred.
Yun, no? Ganun pa rin dito sa double burner mo.
Oo, oh, ganun pa rin naman yan. one five fifty.
one five fifty.
Original yan kaya gamit ka ito.
So, meron dito yung double, yan, double burner, no? Sa mga rice cooker, guys, oh. Rice cooker, no? Micromatic rice cooker. Yan, saka blender, no? Sa pressure cooker natin.
Kahit lalaki yan, laban yan. Vacuum sa
Sakyan.
yung pang mga balahibo lang po.
So guys, dito tayo sa ano, no, digital na timbangan.
seven fifty na lang kuya. isang libo sa labas yan.
Dito sa digital na ano, timbangan. six fifty mga idol. Yan, six fifty dito sa digital na ano na to, no? Timbangan. Itong set na to, grinder saka barena.
one five fifty.
one five fifty mga idol. Oh, may may grinder na kayo, may barena na kayo, no?
Oh, may mga bala pa.
May mga bala pa yan. Yan, oh, may mga bala na sa loob, oh. Yan, oh. Oh, may mga stone, saka yung drill bit, no? Yan, pang bato, saka pang bakal yan. Meron na yan, guys, no? Set na, no? Oh, punta na kayo dito. Yan, oh, mga kasirola, oh. Oh, ah. Dito set din.
Yes, pwede yung set, pwede yung isa lang.
Pero kung halimbawa ito lang yung bili nila, one hundred.
one hundred.
So, one hundred dito, guys, oh. Yan, one hundred bawat isa nito. Pati dito. Oh, one hundred daw mga idol, ha.
Yun, no? Sa mga solar naman natin guys, no? fifty watts yun, no? five fifty. Yan, solar guys, no? five fifty lang, no? Yan, dito lang yan kay Boss Danny. So, mga viewers, no? Baka isa dito ang kailangan ninyo, no? Punta na kayo dito sa pwesto ni Boss Danny. Dito sa Carmen Planas, no? Yan, no? Meron din siya ritong safety shoes, guys, no?
Ano yung mga ilaw mo na pang ano talaga?
Ay, sorry.
Pang switch.
Eh, no, original to. Mga branded yan.
Mapanood kita palagi kasi sa ano eh.
Ito, mga original yan. So, ayan, hindi naman nakasilip mo.
Mm.
Ilang ano to, ilang watts?
Ayan, ten watts. Ito, thirty watts to. Ito yung maganda sa akin, ano, eh, ano, naka, ito, thirty watts.
thirty watts to.
Malakas.
Magkano benta mo dyan?
At one fifty yan, seventy-five. Ito, oh, may testing naman.
Oh, one fifty. Yung seventy-five, mga idol. Yung maliit to.
Maliwanag to, Boss Danny.
Oh, maliwanag yan, eh. Kahit nalaban nga yan.
Mga L E D po kasi, kaya maliwanag.
Red yan, maganda klase, original yan.
Yan oh, ganda oh. Idol oh.
Ah, sige pa yung araw, mas malakas pa yan.
Yan ah. Oh, dito na kayo pumunta guys, no?
Ilang watts?
ten watts. Hindi kaya, kuya. Meron nga ano, babalik na, babalik na yan. Para four fifty bentahan ko.
Yan oh.
Meron na po, tumingin na po siya ng uh, gulong.
Yan guys, mga L E D light, no?
Yung ganito.
Parang gulong lang po binili niyo dyan. Ayan po, ano, ninety-five.
ninety-five.
Ito, ano, one twenty. Ayan, mga ano ito, kasi mga
Ilang watts to?
Yan, one twenty.
twenty watts.
twenty watts, ninety-five pesos, no?
Ta?
ninety-five pesos, no?
one five fifty.
twenty watts na L
Palagi ka na mapapanood sa
O
E D light,
YouTube,
kuya, mga legit
no?
Boss Dan.
yan, legit yan. Mga branded yan.
Oo, mga branded to eh.
Mga branded po yan, legit yan.
Nakakarton pa, oh. Saka may sealed pa yung dulo, no?
Magkano to?
two fifty yan, two eighty yan, hanggang two hundred bigay ko sa'yo.
Ito to, isa?
Magkano daw yun?
ninety-five na lang.
ninety-five.
Ito, one twenty.
Wala nang bawas, bawasan natin to, Boss Dan.
O, sige, ninety, ninety. Ito kuya, oh.
<laughs> Oh.
Pag binawasan natin, pag binawasan natin ilaw yan, hindi na maliwanag yan.
Bawasan natin.
Yun.
<laughs> Wala nang ilaw eh.
<laughs> Wala na ba?
Kaya nga bumili ilaw para may ilaw, di ba?
Oh. <laughs> Oh, guys, oh, tinesting uli.
eighty na lang yan.
Ay, hindi kaya.
Dalawa kukunin ko eh.
Limang piso lang, limang piso lang tubo ko sa'yo.
<laughs>
Limang piso lang tubo ko yan. Pero, baka mag...
Tiraw.
seven eighty dyan sa blender.
Blender.
O kaya baka mamaya kuya.
seven eighty sa blender, no?
Tinawag ko na ito nung nakaraan.
Port. Yan, humingi si sir ng ano, sticker natin.
Oh, thank you, thank you.
So, bibili kasi.
Oh, ito nga yung napapanood niya kita.
<laughs> Salamat, sir.
Hindi kita mapan, hindi kita mapansin eh. Ay, hindi kita matandaan
Uh,
Eh, may mga tatak yan lahat.
eh.
mm,
Bawat kanto-kanto niya may mga tatak yan.
Eh, nakita ko yung picture mo. Oh.
mm. <laughs> Thank you, sir.
Ito madalas
Salamat.
Kuya, may darating talaga ako kahit di kayo bumili.
kasi ito kay ano, kay Lakay Adventure.
Mm.
May darating talaga ako.
Oh, palagi kasi naka ano to, naka-vlog kay
Baka mamaya kuya balik kayo.
Saka si Mang Boy.
Bo, yan, palagi pong binablog namin. Lamang Boy, sila Boy Orig, yan.
Oo. Oh, Saka may namatay na ano dito eh.
Yan sila Boss Danny. Ha?
Yung nagtitinda. Yung si ano.
Ah.
Sa kabila yun, sa kabila.
Do
Doon, dalawang tenda.
Safety shoes. Yan, safety shoes, no? Ganda, oh. Boss Danny, sa safety shoes mo, magkano?
three eighty, three hundred, bigay ko yan.
Oh, three eighty pero three hundred bigay na ni Boss Danny, no? Oh, safety shoes guys, bagong-bago. No?
Tumatawad sa tinda ko.
Oh, lahat, no? May discount yan. Yan, lahat ng mga nakalatag ng mga paninda ni Boss Danny dito, mga idol, lahat yan may discount, no? Yan. Oh, tulad ng mga ano na yan, no? Double burner, single burner, no? Electric, no? Electric na kalan. Lahat yan ng mga nakikita niyo mga nakalatag dito. Yan, lahat yan may mga discount. Bahala na kayong uh, makipagtawaran kay Boss Danny, no? Yan, dito. Ay, thank you, thank you, ah. Salamat, salamat, salamat sa iyo. Yun, no? Saka sa mga bike na to, oh.
Yan, kuya. Mga ano na yan. Ito sinasabi niya.
Oh, pahanginan lang.
Ito sabi niya, sira daw.
Hindi, hanginan yan, siyempre.
Pagka sira yan, balik mo sa akin.
Hanginan lang.
Kakabit na lang nila gulong.
Guys, folding bike to eh, oh. Brand new. Oh, gulong na lang, manobela, saka yung ano rito ang kailangan nyo ikabit, no? So dito guys, one two. Folding bike. Ayan, no? May shock siya sa center, no? Ganda nito, idol. Swerte ang makabili nito, no? one two lang ang halaga. Uh, folding bike. So, one two. So, shout out mga idol, no? So, hanggang dito na lang vlog natin dito kay Boss Danny, no? So, sa lahat ng mga viewers natin na gustong bumili ng mga latag ni Boss Danny, no? Dito sa Carmen Planas, punta na kayo dito. Yan, no? Sa mga nangangailangan ng mga paninda niya, punta na kayo. So, hanggang dito lang vlog natin. Thank you. Bye!